Ano na yun?
Ano ba yun? twenty... Di ba twenty nineteen yun?
twenty twelve yata yun.
Ah, talaga? Nakita mo yun?
Hmm.
Ano ba? Ano mga pangalan yun?
Ah, Panigale.
Hindi yung group na yan.
Big Bike Philippines.
Ito yan. Ito ba yun? Parang ba ito? B M W
B M W.
twenty twenty. Ito, mahal naman ang ano niya.
M package siya ito yun eh. Hindi naman. Ah, latest.
Na-set upan lang kasi niya. twenty twenty-two.
twenty twenty-two.
May set up siya.
Sinasok yung, may kausap ako, sinasok ko yung motor.
Hmm. Saan?
Sakit, madam.
Hindi, hindi. Kaya naman.
Aprilia. Ayun o.
Eh, di ba nahirapan na si twenty fourteen?
Mm.
Okay.
Gusto ko subukan sana eh.
Ang sarap ng, ang sarap ng parang pag natutusok siya, parang nakakamot yung mukha.
Para matry ang new European bike.
Ay, ka-problema ka dyan. Old na yun eh, twenty fourteen. Eh, sa'yo twenty nineteen na.
Yun yung sinasabi mo.
Mm, yan. Ang ganda din kasi ng ano niya. Ang laki niya.
Kailangan naman ako mekaniko eh.
Eh? Alam mo ba, madalas yung pag yung part na yan dumudugo. Pag kinakat, kinakalikot siya.
Hindi na talaga medyo latest na no. Yung Aprilia. one point five.
Talaga? Yung Aprilia?
Hindi na ito yun.
Hindi para din siya ano, B M W.
<coughs> Uy, sa shit lang. Aprilia, basta itong Euro, European bikes. Aprilia, Ducati, N B M. So, request.
Pero kung ako mas gusto ko B M W sa Ducati kasi yung pag mag-resale ka, ano siya.
Pero kung, pero kung ano ka, yung standard lang. So, si, si Maki, bumalik siya sa Aprilia eh.
Yan, yan yung kahit ah, talaga.
Hmm, nag-Aprilia ulit. Binenta niya ulit yung Ducati niya.
Pero latest model na.
Ha?
Latest model na.
Hindi ko na alam. Di ba nag-Ducati yun?
Mm-mm. Oo nga.
Yung pang top of the line ng Ducati ang kinuha niya.
Oo.
Yun, nag-Aprilia ulit eh.
Mm-mm.
Sorry, madam.
Oo, wala siyang sakit actually. Ay, may feeling na parang nakakamot yung kati niya kasi ang kati na niya.
Hmm. Hmm. Gusto ng anak mo.
Hmm?
Lumili sa mga bata.
Bakit daw?
<coughs> Hey, papa.
May sasabihin na naman.
Hmm. The SIM.
Hmm?
The SIM daw.
Si Shanshan?
Oh.
Ano sabi niya?
Baka yung nilagay kong SIM card sa phone.
Anong SIM? Bakit?
Yung smart na line.
Bakit?
Ewan ko. Ito na nagtatanong siya ngayon.
Ayun, may sinabi siya.
Number code, I did not know.
Ito yung did you answer it?
Hmm.
Did you answer it?
Okay lang. Ano lang yun? Sa line lang siguro yun.
Hmm.
Maki-charge ako, ano ha? Ano?
Yes, sir. Sige lang. Diyan, likod am, sir.
Hindi Tagalog ito.
Sarap.
Wait lang naman parang sa kusina yun.
<laughs> Parang
Nagado, sir, na isa.
nagagana.
Dua, talo, upat.
Oo na, ang dami na.
Wan man paano ano, yung tuwan, sir.
Ikaw giganin.
Ito bahay na nila to.
Bahay nyo na to.
Bagong gawa, diba? Kasama sa video niya kasi ito.
Wan
<laughs>
Hmm.
Dakat daw, dadara daw, madamdam agsardang tumalaang.
Pero ang, ang sarap ng ano, para siyang nakakamot. Hindi siya, hindi siya masakit. Nakakamot yung pakiramdam niya.
Kapal eh, ma'am.
Talaga.
Hmm.
Ayun. Ang, ang, ang kapal. Ito, kapag kapal.
Hmm.
Ang laki.
Nagkadalom.
Ah.
Hmm. Kasi mag-i-start na yun sa loob eh.
Sa loob. Ayun, ramdam mo talaga yung pagluwag no. Yung pagitan ng ramdam mo na ano, parang lumuwag.
Kitang-kita. <laughs>
Yan talaga kasi yung ano eh. Mararamdam mo parang bubukol siya pag naglalakad ka.
Buti nga naka, naka-reserve ako kasi ang hirap magpa-reserve.
Yes, ma'am. Tatapay lang nagadug kahit nagpa-reserve ti ano, July ta napuno ti fifty June kon.
Napuno July mo?
Ah, napuno ti June kon.
June na yan.
First week pa lang napuno ti June kon.
Oo.
Kahit nagpa-reserve ti July yun, madik pa tumang tanggap.
Ah, naka-close ka pa sa June. O masyadong maaga pa.
Mm.
Baka mamaya meron kang pupuntahan or something.
Ay, no. Yon. At saka ma'am, siyempre, hindi mo ti panahon, ti tiyempo.
Mm-mm. Mm-mm.
Damdama, bigla ka naggurigor.
Mm-mm.
Sakit, ma'am.
Hindi, wala.
Dapay gaya.
Mm. Kita mo parang wala, wala siyang reaction kasi wala siyang pain na nararamdaman. So parang Monday to Sunday talaga may schedule ka.
Mm.
Hindi ka nagre-rest day.
Wala weekday talaga.
<laughs>
Wala weekday talaga.
Sa,
Adalat na may weekdays.
well, ma'am, kung ano yung ano ti da, aduna ti Sabado Domingo kasi lata Lunes hanggang na Biyernes. Eh dado mga nagtatrabaho, aglib da.
Mm-mm.
Tapno lang makapagpadalos da.
Mm-mm.
Takanayin ko'y bagbaga na partak maala ti Sabado Domingo, paunahan na.
Oo, madalas kasi yun ang maunang mapuno ay.
No ipalubos, sabi ko nga, no ipalubos ko ti GCash number ko, baka nagado ag-send eh. <laughs>
Ang mga magagwantaan dun.
Mm-mm. So ano, kasta, uray number ma'am ti GCash, i- im- imot ko pa lang lalo pagka hindi pa okay yung transaction.
Mm. Oo.
Eh, di na, pinagdadamot ko pa eh. Kasi mamaya magka gulo-gulo ba.
Oo.
Mamaya may isasagot sa akin. Oh, sinend ko na yung ano, bakit di mo ko may schedule ng ganito?
Oo, yung, oo. Oo. Mas okay talaga ibibigay mo pag settled ka na sa schedule.
Mm. Minsan meron din yung sinend mo na, nag, na okay na kayo, okay na kayo sa petsa, oras at saka araw.
Kasi talaga,
Tapos hindi pala niya isi-send muna yung ano niya, yung reservation niya.
ayun lang.
Yun yung mahirap doon.
Oo, syempre kasi,
Kasi yung gusto niyang petsa, naibigay ko na sa iba, hindi ko naman memorize yan eh.
oo. Oo.
Eh, ang akin, first, mm Kung na-pa-schedule mo na, na-slot mo na, send mo na yung reservation.
First come, first serve, syempre. Mag, ano ka, oh, para lang ma-block din yung ano, slot.
Mm. Kasi hindi ko naman yan ililista pa hangga't wala pang ano eh.
Oo, totoo naman yun.
Ay, pati ito ma'am, nasisira na yun.
May sira na rin siya.
Oh, pero to okay-okay pa.
Oo.
Hmm. Ayan oh. Hmm.
Oo, talagang ano na siya.
Kuko. Okay na. Sila nagpartak ko lang dinalsan ti kuko.
Oo. Oo. Baka siya.